Tradisyong Pinoy na pagbibigay ng aguinaldo tuwing Pasko. Saan nga ba nagsimula? Alamin! Hindi na maiaalis sa tradisyong Pinoy tuwing Pasko ang pagbibigay ng aguinaldo o pamasko na ibinibigay karaniwan na sa mga bata. Maaari itong regalong nasa anyo ng pera na nakasobre pa na natatanggap mula sa mga ninong at ninang, sa mga kamag-anak o kahit sa ating mga magulang. Ang salitang aguinaldo ay nagmula sa salitang Espanyol na nangangahulugang regalo na namana ng mga Pilipino sa mga Kastila noong panahon ng pananakop kung saan tumatanggap ng bayad ang mga manggagawa mula sa kanilang mayayamang mga amo tuwing Pasko. Ayon naman sa Culture Ed Philippines, isa rin daw sa mga pinagmulan ng tradisyong ito ay ang kwento na hango sa Biblia kung saan hinanap at nag-alay ng regalo o handog ang tatlong haring mago bago isilang si Jesus. Sa pagtanggap ng aguinaldo, nakagawian na ng mga Pilipino lalo na ng mga bata ang magbahay-bahay sa kanilang mga kamag-anak at bumati sa pamamagitan ng pagmamano o paghalik ng tanda ng paggalang. May iba namang idinadaan sa pag-awit ng awiting pamasko o sa mas kilala sa pangangaroling upang mahandugan ng aguinaldo. Ngayong papalapit na ang Pasko, kadalasan itong ibinibigay tuwing Noche Buena o sa araw mismo ng Pasko habang nagsasalo-salo sa hapag ang bawat pamilyang Pilipino.